Wala.
Hello mga kapatid, panoorin po na muna natin yung premiere ni Kalingaprab dito kay Bibi Carla at Jomar. At nakakatuwa po talaga, no? Tingnan nyo, panoorin po natin muna bago tayo magbigay ng reaksyon. Kaunti lang, kukuha tayo ng kaunting panoorin at ito naman ay mapapanood natin naman sa premiere ni Kalingaprab, no? Ayan. Na nagkita na nga po ang magbiyanan. Ay. <laughs> Ayan na, dumat Makakatuwa po naman ah.
<laughs> Ayun.
Ayan.
Saan yung pinaka, pala yung pinaka, um, um, panganay sa
Pinakikilala sa mga kapatid, tita at sa ano, si Carla Pro, grabe ang hiya na, grabe, so, <laughs> sasabog na. <laughs>
architecture natin dyan.
Ayan po.
So, si Junel.
Medyo lakas-lakasan natin.
Ayan. Archi namin. Architecture. Ito si Bitoy, yung nagbabata. Kilala mo no? Yun. Tapos si Shane. Si Shane.
Si Shane.
Ano? Ha? <laughs> Tapos, yung pangalan namin. Pangilan ka na? Pang, pang-anim. Ay, si Shane! Siya mas matanda pala kita. Si Shane, ay si Paul. Oh, punta si Shane. Yung bunso namin si Isabel. Ayan. Hello. So yun, eh, neka, neka. Yung pamangkin ko, yung pamangkin. Tara. Hello ka, hello ka, si ano. At, hello ka. Hello.
Tita, hindi ate.
Ayan, Carla. <laughs> Yun. Ay! Yun, sobrang dami. Tapos yan, mga auntie ko na yan. Uh, pangalawa ko, bro. Uh, that's auntie.
Pangalawa pala si Jomar.
Diba po?
Si Papa Dance, ayan. Kalingaprab.
Iniisip ko nakabukas na yung aircon para pagdating namin, ano na. Pinatay kasi nga, ano. Kaya, oo. Wala, kinabahan ako kanina kasi wala. Usually kasi bro, pag napunta ako dito, laging may tao sa labas. So, nakapanibago lang ngayon. Na wala man lang ako. I-check ko bro, kabado ako. Ha? Oh, pwede bro, pwedeng oh, masisira. Ikaw ba nag-ano sa kanila?
Grabe talaga ito si Papa Jom.
Baka ito nang nag-ano? Kuya.
Sa wakas naman po, sa tinagal-tagal ay napakilala na rin po sa pamilya ni Papa Jom itong si Bibi Carla, no?
Lagi na lang. Handa ka next time. Um, since anong oras naman na po to?
Grabe.
Ala, mag-alauna na.
O, kain na muna tayo. Ano po?
Ayan, dyan yung point na natuwang-tuwa po ako nung kumakain na po sila kung ano-anong hinihingi ni Papa Jom para kay Carla.
Ah, may nagtanong pa po. Ay, nakatago yung pagkain. Ay, pinagandaan yung prank, bro.
<laughs> Grabe.
Ah, gusto ko nga kaya ano yung mga halaman dyan, magwala dyan sa labas eh. Kasi di pwede talaga, tatlong ano, ah, tapos wow, magwawala talaga ako. <laughs>
Yung mister ko
Magpipinsan. Si Auntie. Opo. Kaya nga eh.
<laughs> Grabe, ano?
Oo. Yung na, <laughs> basta marami. Ito si Auntie from Spain pa. Oo. Marathoners to bro, marathoners to bro. Nagmamarathon.
Marathoners ng mga Jomcar.
Oo. Sabi ko na bro sa mga hmm?
Support na talaga si Tita bago pa pa pumasok sa Kalingap.
Oo, mama.
Ayan ang mama niya.
Laban ako kay Rab.
Yung mama ni Papa Jom na talaga naman mahiyain din po daw sa camera. Kaya nga ay ang tagal po ni Papa Jom na ipinakilala dahil nga sobra daw pong mahiyain. Kaya ngayon nga po, this is na. Sobra po talaga.
Nung una ma, hindi. Eh, sinabi ko na yun ma, pero nung sinabi ko na lang yun nung ano, pero nung first time mong manood sa kanila, di mo pa kilala, di mo pa alam. Oo.
Oo.
Ano pa ginagawa ko nun? Wala pa. Tambay pa lang yata ako that time. <laughs>
Toyota, Mitsubishi.
Toyota, siguro ganun. Mm.
Ah, ito sila na.
Ito bro, oh, ipakilala ko bro si Papa na ano. Actually, medyo kawig siya ni Tatay Alan ng konti.
Yan.
Tatay Alan bro, papa ni ano. Ay. <laughs> Yung papa ko bro ang ano, wala na. Pero kamukha bro ni ano, Tatay Alan, si Papa. Oh, so ito, yun lang. Palo kami bro. Ay.
Mm, walo pala sila, Papa Jom.
Oo, kaya nga eh.
Si Bibi Carla po, tensyonado na, magalaw na po ang kamay niya. Sabi ni na pag natitensyon daw talaga magalaw, parang ako po, magalaw po ang kamay ko, lalo na po pag nagsasalita po ako, talagang hindi ko maiwasan na hindi magmustra-mustra. Mag-action-action po.
Papa Jomz eh.
Ayun ha, pula-pula na oh. Sobra ng pula ni Bibi Carla sa hiya, sasabog na.
Ah, natin oh. May kasal na din.
Ano na daw, sunod na daw mamamanhika na. Ew! Grabe.
Yun nga sinasabi sa akin. Sabi ko, may vlogger na taga Nabua. Sabi ko, sino? Jomar. Sabi ko, Jomar na ano? Ako. Sabi ko, ay, si Ma. Sabi ko, sino yun?
Si Mau pala, Mau pala daw po ang <laughs> pangalan ni Papa Jom.
Sabi ko, si Mau pa. Niya.
Mm.
Kaya pag nagkukwentuhan kami, ang kwento niya sa akin, Si Papa Joms, ako naman si Mau. Kaya hindi kami nagkakaintindihan dalawa.
Mau talaga kasi bro ang ano sa akin dito.
Wala nang tinawag kitang Papa Joms.
Oo bro, sa kanya kasi yung nagsimula.
Papa Joms
Papa Joms.
Papa Joms ang tawag.
Lahat na Papa Joms.
Oo nga.
Na, Papa Joms!
Ang nakano bro, pati si Nanay Cynthia, Papa Joms na rin ang tawag sa akin bro. Nanay ni Carla.
Mga Nanay Cynthia daw. Ayan mga kapatid, at tayo po ay napanood natin at uh, kailangan po natin ay panoorin sa vlog ni Kalingap Rab sa premiere.
Kaya nga.
At talagang tuwang-tuwa po tayo na si Bibi Carla nga po yung talagang tensyonado siya sa sobrang hiya po at magalaw po ang kamay. Ako ganun din po ako pag natitensyon po ako at saka pag nagsasalita po ako talagang sobrang galaw ng kamay ko. Kaya mga kapatid ay tayo po ay uh, suportahan po natin at panoorin natin po sa premiere Kalingap Rab para po tayo ay makat, uh, makatulong sa ating mga ano. Tayo po yung manood tayo at huwag tayong mag-skip ng ads. Ayan po ay malaking bagay po yan. Lalo na po nandito tayo sa ibang bansa, malaki po yung maitutulong natin sa kanila dahil tayo po ay tuloy-tuloy na hindi tayo nag-skip ng ads. At talagang malaki po talaga ang revenue po na maitutulong natin. Yan lang po ang tangi nating kat, uh, ma maitutulong. Mas maano pa po yan sa pera po na maitutulong namin, mapabot natin na tayo ba ay manunood lang po tayo ng mga uh, vlog ni Kalingap Rab at nila Kuya Val Santos Matubang, nila Ate Edna. Talaga pong malaking bagay po talaga. Ngayon nga po mga kapatid, at ito na nga po ay napakilala na nga po ni Papa Jom si Bibi Carla. Kaya talaga ito na yung hinahanap na matagal-tagal na rin po na talagang nagtatanong ang mga viewers kung kailan daw ipakikilala, lalong-lalo na po yung mga solid supporter po ng Jomcar. Ano? Na inaabangan na rin talaga po yung kanyang pagpapakilala dahil noon si Ed, di ba? Pinakilala si Joy na ipakilala na rin. At ngayon nga po, dumating na yung araw na naipakilala na. At iyon nga po ang hindi natin po talagang makalimot-limutan dito kay Bibi Carla na talaga pong namumula ang mukha para yung pinakain ni mama ng mama ni Jomar na pakwan, gano'n na po yung mukha ni Bibi Carla. Tingnan nyo naman po talagang alos sasabog na po sa sobrang hiya po talaga ni Bibi Carla, no? At ito naman nga si Papa Jom na pilit linuloko po niya kung ano-ano po yung mga hinihingi sa mama ni uh, Papa Jom na gusto ni Carla ng ice cream, ay ayaw ni Carla ng flavor ng mango. <laughs> Grabe. At ito naman si Yuyong talagang pasaway. Di ba po? Pasaway. <laughs> Pero po yan ay parte po yan ng kanilang kwento. Ay alam nyo naman po pag may mga bida, may kontrabida. Yan po ay parte po yan ng kwento. Ay Suportahan po natin si Yoyong at ito si Juan T V po ay suportahan na lang natin at isa rin po yan na kasama-sama ni Kalingap Rab at nakakatuwa nga po si Yoyong kasi si Ato. Wala si Yoyong yata eh, si Ato lang nakita ko ano. Ayan, nagkain na na. At yung makatapos nga po ng pagkain na yan, tinawag yung mama na, Ma, gusto ko, gusto daw ni Carla ang ice cream. Linabas siya si ice cream. Ayaw ni <laughs> Carla ng flavor. Gusto daw flavor ng uh, avocado. Nako, ilinabas lahat yata na kano. Tapos nakakatuwa po doon mga kapatid, no? Nung sinabi, ah, Mama, ayaw, gusto daw ni Carla ng ano ba yon? Yung Graham. <laughs> Eh, kung ano-ano nang sinabi at talagang yun, para bang linoloko ng linoloko ni Jomar si Carla na kung ano-ano. Ang sagot po ni ng nanay ni Carla, ni Papa Jom, ay baka buntis na. <laughs> Naglilina na ka. Doon lalong nahiya si Carla. Grabe po talaga. Yung kurot talaga sunod-sunod talaga kung po lalapikusan siguro si Papa Jom talagang gagawin talagang kukurutin na sa sobra ng hiya dahil ay hindi naman siya naghihingi at uh, nahihiya na nga po na um, ano, kumain eh. Parang hindi niya na malulok yung kakainin niya sa sobrang hiya nga eh. Ito naman si Papa Jom, kung anong-ano ang ginihingi na ano. Ayan, yung pakwan. Ayan, dyan, panoorin po natin yan. Yan. Diyan po yan magsisimula na aasa rin talaga ni Papa Jom. Yung bang luluko-lukuhin na kung ano-ano na kahit ayaw naman ni Carla, eh talagang kung ano-ano po ang uh, sinasabi ni Papa Jom para lang <laughs> talagang maasar niya si Carla na talagang makikita niya talagang sobrang hiya. Yung ba yung Carla noon na talagang mahiyain pa rin. Lumabas pa rin yung lumutang talaga. Pag mahiyain ka talaga, kahit anong uh, gawin mo sa sarili mo, lulutang at lulutang pa rin yung dati mong ugali na talaga nandyan yung mahiyain mo talaga. Ayan, oh. Ayan, ayan, ayan. Oh. Pakinggan nga natin dito.
Anong flavor gusto mo, Carla?
Ano daw flavor ng gusto mo?
Ala, tingnan natin! Hindi na makasagot si Carla.
May ano to na mama? Mm. Ay, ayaw, ayaw niyan mama ng ano, ayaw niya ng ganyang flavor mama.
<laughs>
Mm. May ko, light yata, light or ano, avocado flavor ma.
Lunch. <laughs> Yung avocado flavor.
Ay, di pwede ma. Di pwede ma. Maghanap tayo mama. Ha?
Ay, ito na Carla. Okay, okay lang po tayo.
Ayaw niya mama. Ayaw niya yan.
Ah, ayaw.
Ayaw niya yan mama. Eh, yung isa pa.
Yan ako yung parte na yan na yung mamamatay na ako ng katatawa mga kapatid dahil grabe na, tingnan mo na ang mukha ni Carla kasing kulay na ng pakwan yung mukha niya.
Bakit? Ayos lang yan.
Sasabog na ng sasabog, di ba?
Ay, ay, wala mamang nagustuhan tayo. <laughs>
<laughs>
Hindi, ah, okay lang.
Ano, may ad, may ad po in, ano, wag po natin i-skip ng ad at iyan po ang may makakatulong po yan kay Kalingap Rab. Alisin na lang natin ang volume. Ayan.
Ha?
Tingnan mo, mamamatay na si Carla sa hiya talaga, yung pulang-pula na eh. Kasing kulay na ng lalagyan ng ice cream at uh, pakwan ang muka.
Ano kayo? Mabait na po
<laughs> Grabe po talaga yung hiya talaga.
Mama Graham.
Naman okay. <laughs> Iyan dyan ako tuwang-tuwa.
Oo. Meron. Gusto ni Carlang Mango Graham. Papa, pwede pa. Okay na po. Masabay ko naman sa... <laughs> Joke lang.
<laughs> Ayan yung di ba nasabi ng mama ni Papa Jom, baka daw po naglilihina. <laughs> Grabe! Tapos sinaboy ni, ni Papa Jom. Ayan po mga kapatid, yung parte na yan ang nakakatuwa po talaga na diyan ako tuwang-tuwa na ito po yung premiere ni Kalingap Rab na talagang grabe, sasabog talaga ang mukha ni Carla sa sobrang hiya talaga dahil ito naman si Papa Jom kung paano niya ba lukuhin. Grabe po talaga. <laughs> Ano mga kapatid, mga kababayan ko, ano, ano, mga solid yung car, ano na po <laughs> ang ano, siguro sasabog na rin ang ang katatawa nyo at talagang ako'y grabe po talaga na itong nangyari po nga na pagpapakilala nga po ni Papa Jom sa mama niya na masaya talaga po ang lahat na mga solid yung card at ito na po yung talagang inihintay na ipakikilala ni Papa Jom at uh, sabi nga ng mama ni Papa Jom, uh, ngayon daw na napakilala na, next time daw ay yung uh, mamamanhika na sila. <laughs> Di ba? Ang ganda po nito, yung imagine natin kung talaga nga pong sila at uh, talaga po si Papa Jom talaga na desidido. Kaya kung ipinakilala na, ibig sabihin po ay iyan ay talagang seryoso na, di ba? Kaya tayo po ay sa isang magic word lang po, sa isang relasyon po, tiwala at respeto po. Yun ang napakaganda po dito sa magkarelasyon po, na yung tiwala lang po at saka yung respeto po sa isa't isa, magtatagal po ang relasyon nila. Ano? Napakaganda po yan mga kapatid at sana nga po ay tuloy-tuloy lang po tayo na iwasan na lang natin yung mga issue-issue, yung mga nambabas po, wag na lang natin papansinin at tuloy lang ang buhay na gaya nga po nito na talagang grabe po ang natuwa at nagtalagang kinilig dito sa episode seventy-nine na ito. Talagang maraming salamat po Kalingap Rab na tula talagang tuloy-tuloy ang pagpapasaya mo sa mga viewers, sa mga solid Car Carla at Jomar. At tuloy-tuloy lang po, magkaisa na lang po tayo dahil isa lang po ang layunin natin, yung mapasaya tayo ng ating mga sinusubaybayan gaya po ng Jomcar. Ah, talaga pong nandyan po ang mga nakakakilig na moment nila na sana po tuloy-tuloy na po, iwasan na natin po yung ma kontra kung kani-kanino. Gusto natin si Jomar, gusto natin si Carla, magkaisa tayo dahil na parehas natin sila mahal. Dahil nga anong saysay kung iisa lang natin ang mamahalin natin? Kung si Jomar lang o si Carla lang, wala pong dating dahil sila po ay love team at sila po ay forever Jomcar po, di ba? Kaya mga kapatid ay suportahan na lang natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, uh, si Kalingap Rab, at panoorin po natin ang lahat ng love team, ang Danjoy Kilig, uh, Dan, Danjoy at saka ang Edsi, uh, Ebpau at uh, Sidros, uh, hindi ko po alam kung sino pa. Basta suportahan po natin po ang mga love team ni Kalingap Rab dahil po dyan po talaga ay kumukuha ng pagtulong at the same time na tayo po ay nandyan po para ma-relax, hindi tayo yung puro stress. Kaya mga kapatid, uh, sana ay tapos na po ang mga issue-issue at uh, stress, tapos na po yan. At uh, dito na tayo sa panibagong yugto ng buhay ng Jomcar na talaga naman pong nakakatuwa at nakakakilig. Talaga ako'y talagang sigaw ng sigaw. Ay, nakailang comment din pa ako doon sa la premiere ni Kalingap Rab na talagang sabog na sabog na ang mukha ni Baby Carla na pulang-pula na po talaga, no? Ayan mga kapatid, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa suporta niyo kay Malou Delos Santos na laging pong wow, wither wither. <laughs> Ay, Diyos ko, grabe talaga. Sobra ako. Pang tatlo ko na po itong pinanood na vlog ni, ah, ito premiere ni Kalingap Rab. Ayan ang mama ni Jomcar at talagang magalang, napakagalang talaga ni Baby Carla na yan. Aalis sila, nagmano na po. Ayan, no. Talagang, ayan, okay lang naman po eh. Akala ko po ay salbay ang mama ni eh, Papa Jom, pero napakabait lang pala. Eh, ayan po. Oh. Madalang sa Bicolana talaga yung hindi marunong tumanggap ng bisita. Talagang pag ang mga Bicolana talaga po ay talagang nandyan po yung pagtanggap nila sa mga bisita. At na yan, nakita naman natin ang mama ni Jomar na talaga naman po na ayan, hindi, hindi na rin po nahiya siguro sa nasabi ni ni Papa Jom, huwag ka nang mahiya, mababait naman sila, di ba? Yun lang po mga kapatid, shout out po sa ating mga viewers na nagmamahal po.
Tuloy lang po yung suporta nyo kay Kalingap Rab at lalong-lalo kila Kuya Val Santos Matubang, kay Ate na Vlog. At uh, siyempre naman po kay MALOU DELOSANTOS, sana po ay suportahan nyo po ako at uh, please subscribe po. At huwag po tayong mag-skip ng ads at uh, ito naman po ay itinutulong natin na lagi po tayong nagtatamsak para naman sa panlasa ni Lolo na. Ayun po, thank you to, wala ko pong ibang uh, sasabihin sa inyo. Thank you so much mga viewers na talagang nandiyan kayo na nagsusuporta kay MALOU DELOSANTOS. Yun lang po. At um, thank you so much sa Jomcar eighteen na patuloy nila akong sinusuportahan at thank you talaga kay Miss Yang na hindi po talaga nagpapatinag. Go-go lang, Miss Yang. Ano, ipagpalaban mo ang Jomcar <laughs> dahil mamamanhika na po tayo. Di ba? Ay, salamat po sa inyong lahat na nagsusuporta. Thank you so much. Bye-bye. We love you. God bless you po sa inyong lahat. Paalam!